Sa isang operasyon ng National Bureau of Investigation, N B I, naaresto ang tatlong individual, kabilang ang isang Japanese national at dalawang Pilipino, dahil umano sa kasong extortion na umaabot sa ten milyon. Ayon sa investigasyon ng N B I, nagmula ang reklamo sa isang negosyanteng biktima ng pangingikil. Inireklamo umano ng negosyante na tinakot siya ng grupo. Nagbanta umano ang mga suspek na kakasuhan siya at sisirain ang kanyang reputasyon kung hindi magbabayad ng malaking halaga. Sa isinagawang entrapment operation ng N B I, naaktuhan ang tatlo habang tinatanggap ang pera mula sa biktima. Agad silang inaresto at na-recover ang marked money, mga cellphone, at iba pang dokumentong magpapatibay ng kaso laban sa kanila. Batay sa mga ulat, ang Japanese suspect ay umano'y utak ng grupo at may koneksyon sa ilang negosyong may kinalaman sa online trading, habang ang dalawang Pilipinong kasabwat ay nagsilbing tagapamagitan at tagakuha ng pera. Kasalukuyan nang nasa kustodya ng N B I ang mga suspek at sasampahan ng kasong robbery extortion sa ilalim ng Revised Penal Code. Patuloy din ang investigasyon para alamin kung may iba pang biktima o kasabwat sa sindikato. Ang insidenteng ito, ayon sa N B I, ay paalala na hindi palalampasin ng batas ang sinumang gagamit ng pananakot o pangingikil para kumita sa iligal na paraan, banyaga man o Pilipino. Ayon sa mga opisyal ng N B I, ang operasyon ay bahagi ng mas malawak na kampanya laban sa mga transnational crimes, lalo na ang mga kaso kung saan sangkot ang mga dayuhang gumagamit ng mga lokal na koneksyon para makapangganso sa mga negosyante. Ipinahayag din ng ahensya na patuloy nilang palalakasin ang ugnayan sa mga foreign law enforcement agencies para mapigilan ang ganitong uri ng krimen. Ang insidenteng ito, ayon sa N B I, ay paalala na hindi palalampasin ng batas ang sinumang gagamit ng pananakot o pangingikil para kumita sa iligal na paraan, banyaga man o Pilipino.